Sinabihan ko na talaga yung Diggie na yan na bumakyard na yung taon talaga siya. Huwag niya nang ipilit kaso hindi man magpatuo sa akin. Tapos yung mga kalaban dito masyadong nag-aasim mga doy. Eh, nakaisang putok lang yun yung taon ako. Pero kita nyo ang gagawin ng Selena dito, oh. Parang mapak lang. Pinahirapan talaga kami ng husto ng Selena Gomez dito sa laban na to mga doy. Basta tingnan nyo na lang talaga. Pakiramdam ko talaga may third eye to si Selena Gomez mga doy. Alagi talaga ako napapana dyan. Hindi ko alam kung sinadya ko ba or talagang sinadya ni Selena. At dahil dalawa yung nagbakasyon sa mga kakampi ko, naniid na lang muna ako sa kalihukan nila. Pero itong chupapi parang nakahulak nuan sa akin. Ito pa ang masaklap mga doy. Imbis na paganon yung second skill ko, paganon. Naunsa man to? Dito na, unti-unti na yung taong nahihirapan yung mga kahintang namin. Pero ah, patuloy pa rin talaga kaming lumalaban. Kahit dinaog-daog na kami dito sa Higayo na to, ah, patuloy pa rin talaga tayong lumalaban. Sabi nga ng Nescafe na, kanino ka ba bumabangon? Pinipunterya na ako dito sa Higayo na to ng Selena Gomez mga doy. Kasi nararamdaman talaga niya na mamaya manghumot din talaga yan sila. Asintado talaga masyado tong Selena Gomez na pumana. O, kita mo naman yan. Lagi ko talagang sinasalo yung pana niya, oh. Kung hindi lang humarang yung balmo, nasa akin na naman talaga yun. Ah, hindi talaga kurog og kamot to si Selena Gomez mga doy. Ang nakakapagtaka pa dito, kita mo yung damage niya, oh. Sus Mariusep! Kinawawa talaga yung taon kami ng Selena Gomez dito. Para kiramdam ko talaga, may third eye talaga tong Selena Gomez na to mga doy. Ang galing talaga yung taon niyang pumana, kung makatama ba or hindi. Pero sure ball talaga yung mga pana niya. Kanino kaya yung taon to naliwat? Sinabihan ko na yung mga kampi ko dito, wag na muna kayong dumikit kasi may Argos, may ultimate yan. Ang makalit lagi mo kawala dyan. O kita nyo naman yan, di ba? O sabay ultimate na yung taon siya, wala na tayong magagawa dyan. Kaya tamang backyard-backyard lang tayo. At dahil tapos na yung ultimate niya, ay bumalik pa maninuan. Ay nung saka ano ka di bayani? Nako po, Selena, paano na lang in taon to, doy? Di ba magaling kang pumana? Sige nga, ilagan mo yung mga bala ko. Kung kaya mo. Sinabihan ko yung mga kakampi ko dito, sabayan natin tong dakong mananap na to kasi andito sa atin yung pagkakataon na to eh. Huwag natin sayangin yung gold is time. Basta likod lang tayo dito sa dakong mananap na to. Kung sinong bumangga dyan, giba eh. Nasa unahan sa atin yung mananap na yan eh. Tapos sinabihan ko sila dito, kung mabasag na natin to, tama na yan, huwag na natin munang pilitin yan. Bigyan din natin sila ng second chance. Malay mo, makabawi din yung taon sila.
Pag naka-ultimate yung Argos na yan mga doy, basic-basic attack lang kayo dyan. O kita nyo naman yung ginawa ko, di ba? Kung nakapanood kayo dun. Kaya dapat talaga manood kayo para may matutunan naman kayo. Napakasayang naman yung ginawa ko, tapos hindi pala kayo nakapanood, di ba? Useless naman yung taon yung ginawa ko dito. Dito, sinabihan ko na yung mga kakampi ko. Kanina, binigyan natin sila ng second chance na makabawi, pero hindi nila nagawa. Kaya yung momentum natin, ipagpatuloy na natin. Huwag na natin bigyan ng panibagong pagkakataon pa kasi abuso na yung pagkaganon mga doy. Kaya dito, ah, narinig ko na naman ang victory!